Bayaran mo na yung utang mo sa akin. Yung one hundred. Sa... <laughs> Sa... Come. Guys, good morning. Ngayong oras na po na ito ay alas siyete ng umaga. Ngayon, ah, bali, ah, meron po kasing nagpaabot ng cash kay Ijong sa kay Kukong. Ito po ay ano, pinaabot ni ma'am nung nalaman niya na meron sakit si Ijong pero ah, gumaling na po siya. Ah, sabi ni ma'am, ibibigay pa rin niya kasi pambili dapat niya ito ng prutas. Ah, kasi si ma'am mahilig talaga siya sa bata. Siya po ay taga ah, Bulacan. Hindi niya sinabi yung kanyang pangalan. Basta yun nga, followers natin siya sa Bulacan. Tapos, ah, talagang lagi siya nanonood, nagko-comment. Tapos ito, nagpaabot siya ng ah, four hundred. Tapos ito, three hundred kay Ijong na pambili dapat niya ng prutas. Pero ngayon, ah, syempre magaling na siya. Bahala na si Ijong kung ano daw yung ano niya dito. Tapos ito naman para kay Kukong. So si Kukong nandito lang naman po siya. Madali lang naman po siyang abangan. Si Ijong kasi dito ang daanan nila dito. Yan. Dito sa kalsada na to kasi papasok na sila ngayon. Malapit na po yung palabas na siguro mga seven ten. Nandito na yon. Abangan natin. Oh, yan guys. So nakikita nyo. Dito si Nining, si Lance, si Kuy Kuy. Nandoon si Prince. Kaso ang tagal ni Ijong. Si Ijong po kasi ang hinihintay ko. Tapos yung isa, si Kukong. Yan, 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 yan. Si Kukong nandito. Ay! Morning, Kong!
Hi!
Si Kat Kat. Ayan. Kong! May bayaran mo na yung utang mo sa akin. Yung one hundred. Sa <laughs> Kong. Ah, meron sa'yo nagbigay ng one hundred.
Thank you po.
Ayan. Si Tita ng taga Bulacan. Anong masabi mo kay Tita? O, yan.
Maraming salamat po.
Yan. Ano ngayon? Martes, di ba? O, yan. Sakto, may baon na si Kukong. Pero ito, savings man kasi may binibigyan ka naman ng baon. Di ka na naman makamove on sa one hundred mo, ah. Meron ka one hundred, ah. Ano masasabi mo kay Tita?
Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan.
Oh, yan.
Palagi.
Okay. Yan si Kukong. Guys, yan. Outfit check muna natin si Kukong, guys, bago pumasok. Uy. Naka-rubber shoes. Yan galing sa ukay. Tapos nakamaong, naka t-shirt na puti. <laughs> Tuwan-tuwa sa one hundred niya. Tuwan-tuwa sa one hundred niya. Ijong guys, ang tagal. Diyan po natin mamaya makikita. Lalabas siya dyan. Aabangan namin siya dito. Kasi ihahatid ko na po sana sila ng tricycle. Problema, wala pa si Ijong kasi kailangan makuha niya po itong uh, bibigay natin sa kanyang three hundred pesos na binigay po ng followers natin. Para meron po siyang uh, pambili ng kung anong gusto niya. Kasi ito para dapat ito sa pambili ng prutas ni, sabi ni ano ni ma'am.
Kaso magaling na si Ijong. Ijong is back. Hindi na siya na, wala na siyang sakit. Oh, yan guys, nandiyan na pala si Ijong, oh. Kasama niya yung kuya niya. Oh. Jong, daan ka muna dito, Jong. Oh, si Ijong guys, oh, Ijong is back, no.
Luwain mo ta unggoy.
Di ba nakaraan nagkasakit ka? Eh, hindi ka nakasama sa mga palaro. Meron kasi nga nagbigay sa'yo ng three hundred. Yun yung followers natin taga Bulacan. Yan. Ibili mo daw sana to ito ng prutas. Pero yun nga, magaling ka na. Pero pwede mo pa namang ibili. Yan, bigay ko sa'yo. Ano masasabi mo kay ano, followers mo sa Bulacan?
Thank you po sa nagbigay ng pera.
Oh, yan. Yan guys. Okay. Thank you po kay tita na nasa Bulacan at uh, binigyan niyo po si Ijong tsaka ito si Kukong. Bye-bye!